La, ah, si inan, ah, si Ate, ah, si Ate kuan ma'am, si Ate Karing.
Hi. Hello, ma'am. Nagguwang.
Ay akong gitabangan, tinulungan at si yung buyer natin, yung
Ah, Myrna. <laughs> Oh.
ma Ate Merna, kapat pinsan ka ni Ate kuan?
Susan?
So, dili katong usa. Kung nagtrabaho dere.
Susan. Ay, si, mm, si Dita.
Dita. So yan, nagbili siya ng kuan ng sitaw.
Oh, Dita.
At sige, kiluhoy na to ng kuan be. Mga ano kami ma'am yun. Yung saging oh, kaon mo saging oh. So yung saging na ano yung saba. Yung mga milo natin. Yan mga okra, mga sig hutda ng okra te, hutda.
Oh.
Pagbili lag tulo ka buok.
Inday na lagi po'y guwang day.
Wa kanay wa, bata pa na siya, kaya pa na siya.
Oh.
Okay, ah uh, tulo kilo kapin.
Tulo ni no. Kuan. Oh.
Ya, treinta ang okra. Paliya natin ngayon oh.
Eh, dong
Isang wheelbarrow. Oh, ito nang paampalaya. Isang wheelbarrow na karon te. Sa among buyer oh.
Ah, <laughs> Mao dahil.
<laughs> Pabali duha ka kilo lang sa iya ha.
Asa ta na tiri maghot?
Dito. Dagkuan oy, walay gasgas na pang, wa kay gibot.
Tawagi ko na siya asa dapit.
Wala na siya gasgas, naam na sa wheelbarrow.
Uy. Just.
Kanang murag bitog piko, kanang kuyoko ibili na kay ato na sudanon.
Katya sa to. Di madarang batog dara ko no.
So, eh. So deliver ni Pere itong uh, ampalaya.
Dara na kausa.
Asa na mo ibutang?
Ay, ah, may sakang.
Ah, okay. Sige.
Ang ang pagbalik ko ni.
Ah, nilagyan mo pa ng sako.
Pila to nakuha ko na?
nineteen.
Ito una nang kuha bakit dito sa nila na tulo na.
Mm. I-try nagkilo diha kung kuan kay atong kilo fifteen kilo man na kilohan. Mambi?
Basta ka may pagkakuha sa abono.
Oo. Ayan, mag-abono na naman ka. Ganda. Siguro naas twenty kilo na pang.
Sobra.
Sobra no?
Itong duha katong sa ate tulo tulo ya ka ate no.
Oh.
Tulo na buto ya kilo. Ito. Kuha na sobra ni.
Maganda kasi sa kuan sa palengke ba kung simulang na ano kami ng palaya. Agawan nila, mag-agawan sila ng palaya. Mag, mag magkuan sila tiba, mag-ilog.
Oh, basta nihit og tanan.
Oh, bira lang kasi palaya ngayon daw dito. Ang mga palaya nasa ibang lugar ang delivery. Kanang mga kuyos ay nalag-apil. Ayan, ang daming palaya. Busy, busy.
Kana ang lami man gud yung batong kung tagsaray na nananom no. Pero
Oh, first time po namin nakatanom dinhi og batong te. Oh, di ba melon man to sa una?
ah, oo.
Ya ang kuan nga lain-laino na lang daw og kuan kanang
Okay, kung magsigig balik madaot na pod ang tanom nimo. Di ganahan na
yuta. Gi kung melon gud, ang melon dako kay gasto.
mao ba?
Oh, dak ang melon gud dako gasto.
Ang kini tanom og melon. Oo.
Kailangan atimanon og ayo pod.
Oo.
Nya noon na, na minus ang melon ron kay kuan kay nangalata kuno sa uwan nya gihagi bigla og init, so nadaot nakarak ang iban.
One. Daot.
So yan, kinikilo namin yung aming uh, sitaw. Uh, sa ngayon tumaas na ang kilo, thirty-five per kilo pag kinukuha sa buyer. So ready na ang pagkuan. Yan siya. Kami ni ate dito ang nag
Tabang na kaya dadon na ako sa may.
Oh, unsa kay sakyan nimo ha?
Naisa kang lagi.
Oh, sige, may sakang daw si Pere. So ang gagawin niya uh, mag kuan. So yan ang ginagawa namin na mag tali. Kapatapos na namin nagpitas. Uh, shout out pala sa aming uh, viewers and subscribers si hello uh, Ma'am Maryland, good morning. Good morning sa my boss, Ma'am Elsa. At to all the viewers, uh, Ma'am Leno, uh, Bernardo Labuda at si uh, Ma'am Operario, thank you for watching. Salamat po at sa lahat pa, si Mia Bumanlag, good morning, Madam Chairman. Thank you for watching Jo Life in the Philippines. So, uh, siguro sa kuan, Mars, sa di ko pa sure, makapuntang Cebu, malakas ang habagat. Uh, bali yung barko karon ilambos-lambos. <laughs> Te, pagkusog ang habagat ba, kuyaw ibiyahe eh.
Ha? Oh, tinuod jud na.
Oh, takot ako sa biyahe na yung pag uh, para kang ilambos sa dagat.
Tagam na ko aning mga biyahe. So waiting lang tayo, Mars, if okay na linaw ang panahon. O, yun lang. Thank you. Uh, always watching and salamat din sa lahat-lahat na uh, lahat na ginawa mo. At pakyawan na to ang aking ano, sitaw. Uh, from uh, uh, America. Uh, yung sitaw. Layo as buyer na ko si uh, Amerika. <laughs> Isa kay pag eroplano, pag abot dito, liso na itanom.
No.
So, yan lang muna. Thank you, thank you. Dito, delivery.
Ano kayo?
Deliver na si Dudong ampalaya og sitaw.
Ano ang ko dito?
Ha?
Ate. Terus kabo baling baka.
Hmm.
Mga dos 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 mga hagay.
Trinidad delivery. Ito yung mga milo namin. Gagmay, gagmay siya karon te tungod lagi na kuan ni siya sa uwan lagi.
Sige, uwan.
Mabitaw, uh, pag uwan biglang ila init, makuan masira gid siya.
Angay lang yun siya. Tinginit no.
Mm.
Kay guwapa og mga bunga.
Katong pag malakas ang ulan niya, kuan to siya, yung sobra ka kuan ba. Yung ang kato bitong iba, yung iba ba wala na mo siya gi pinabayaan lang namin.
Oh.
Yun na nabuhi oh.
Kini.
Sweet ball, sweet ball mas pangalan na, iba color.
Ano ba? Ano siya?
Ayan.
Yellow sod ani.
Dili red kaayo.
Ah. Na may yun ani color pod tag ani tag sa
Magkilo ko na tate pila ka kilo.
ang ay hapit na duha oh.
So one and a half kilo lang, no? Yung iba, yung yung iba te yung dagko.
O uno medyo. Tingnan ko ang kini.
So one and one, two and one fourth.
Oh.
Di siya gaano talaga ngayon, medyo ma, ma- ano, pero okay lang kasi hindi naman talaga ang pakyaw nila, ang pakyaw nila sa good is twenty-five.
Tagpilang kilo ron Milo?
Wow.
Sa ato pa, andag ko, my God. Kini ko no. Kini ba?
Be, kana.
Okay ra nino.
Okay ra na siya. Ayan, duha ka kilo.
Wa gyapon tabot ko ba oh.
Oh, lagi to one and uh, one and one fourth, then ana almost duha ka kilo. Kini siya kana siya dako ni siya kini.
Kini kinadakaan.
Oh. Malaki.
At least di naman mawala ng kuan, melon. So yan, tatlo, uh, two and three fourth.
Ano ato kong friends oh.
Okay, thank you, te. So, ayan lang muna ang ang mahar na-harvest namin sa aming melon. Uh, ito yung sobra sa init at malakas na ulan. So at least kahit naman kuan to siya te, naa man gid noy siya makaon.
Mm. Tamis sinuuni kay buging.
Oo, oo. Mga yung mga dili good ato lang ipadaplin. Ayan to, tulungan ako ni Ate Karing sa pagkuan. Tapos na, katatapos lang sa aming gulay, kaya ito na naman si fruits melon.